So ayan mga Kapinoy, at nakabili na po tayo ulit ng GMP4. So 50 kilos para sa ating mga breeder. Acti Plus 4. Yan mga Pinoy. So pagka po wala tayong GMP4, so hanap po tayo ng ibang way para makabili tayo ng ibang mga breeder pellet tulad ng Integra 4000. So mga Pinoy, at hindi na po tayo magbibigay muna ng mga alternative na pagkain dito sa ating mga breeder. So napansin ko po kasi mga Kapinoy is bumababa po yung egg production tsaka po yung hatching rate pagka po nagbibigay tayo ng ibang mga alternative. So opo, nakatipid nga po tayo. Pero siyempre bababa po yung performance ng ating mga breeder mga Pinoy, yung kanilang egg production at saka po yung hatching rate mga Pinoy. Kaya po stop na po natin yung pagbibigay ng mga alternative. So magpo-focus na po tayo dito sa ating mga breeder pellet. Katulad po ng GMP4, Integra 4000, meron pa po, basta po mga breeder pellet mga Pinoy. So yun lang muna po ang gagamitin natin. Basta po para sa ating mga breeder. Okay lang po na magpapakain po tayo ng mga alaga natin, yung mga month old po, at tulad po ng mga 1, 2, 3 hanggang 4 months mga Pinoy, is pwede po tayong gumamit ng mga alternative. Pero pagka dito po sa aking mga breeder, stop na po ako sa pagbibigay mga alternative na pagkain mga Kapinoy. Okay lang po siguro mga prutas, kagaya ng saging, yung mga overripe na nanggagaling sa palengke. Pang merienda lang po, okay lang po yon mga Pinoy. So magbibigay pa rin po ako niyan. Hinangamo po ng ating mga breeder na to mga Kapinoy, oh. Tingnan nyo naman, oh, nagpapahawak lang sila. Hindi po sila ganun kailap. <clears throat> Yan, may itlog mga Kapinoy, oh. So kaninang umaga pa yan mga Kapinoy, hindi ko po pa kinukuha dahil <clears throat> medyo busy. So panatag naman po yung loob ko dyan mga Pinoy, kahit na hindi ko po yan kuhanin hanggang bukas is hindi po nila yan tinutuka, hindi po tumutuka ng itlog ito ngayong ating mga alaga mga breeder, itong mga darag natin mga Pinoy. Kaya naman po panatag yung aking isip na hindi po mababasag yung ating mga itlog na yan.
O, ganyan po kaamo yung mga alaga natin na yan mga Kapinoy. Oh. Di po katulad ng mga ibang mga darag na konting hawak mo lang is lumilipad na. Ito hindi po. Oh. Maamo po yan mga Pinoy. Yan, at saka kasi po pagka breeder pellet yung binibigay natin palagi mga Pinoy, napaka-consistent po ng pangingitlog ng ating mga alaga. Naobserbahan ko po yan mga Pinoy pagka nagpapakain po tayo ng alternative. So, yun po yung napansin ko na talagang bumababa po yung kanilang pangingitlog. Saka po yung hatching rate, hindi po ganun kataas. So kaya po nakapag-isipan ko po na mag-stay na lang po tayo sa mga breeder pellet. Kahit po medyo mahal, yung bawi naman mga Kapinoy, yung ibinibigay nila sa atin. Yun naman po ang gustong gusto ko kasi tinipid nga natin, eh, titipidin din po nila tayo sa egg production. Lalo na po bababa yung hatching rate. Konti lang po mapipisa, konti lang po ang maibibigay nila sa ating sisiw. Kasi po pagka maganda yung patuka na binibigay natin, talagang ang ganda po ng performance ng ating mga alaga mga breeder. So ito mga Pinoy, hindi pa ito ulit nangingitlog. So twice pa lang siya ng itlog, hindi pa nasundan. Pero okay lang kasi bata pa naman po ito. Tignan nyo yung palong niya mga Kapinoy, oh, maliit pa. Tsaka po yung rooster, di pa po yan nakasta. Bata pa po yan. Siguro mga kakasta po yan, mga 2 months pa mga Kapinoy. Yan po, pwede na po natin magamit yan.
At dito naman tayo sa may kabila natin dito sa ating mga breeder mga Pinoy. Yan. So, ayan, meron naman po silang dalawang itlog ngayon. At mananatili pong maganda yung kanilang egg production. So hindi na po tayo nagbibigay dito ng mga Pinoy ng mga alternative. Para parehas po lahat po ng ating mga breeder, stop na po. So focus na po tayo doon sa breeder pellet lang mga Pinoy. Yan, puro sa lahat, basta lahat po ng mga breeder natin, yan na po ang bibigay ko ngayon. Breeder pellet. So magandang egg production at saka mataas na hatching rate. Tingnan nyo mga Pinoy, lalaki po ng itlog na yan, oh. So yan po ang kinagandahan pagka po breeder pellet yung binibigay natin sa kanila. Dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga 2 months old, yan. So hindi pa tayo nakapagpapakain mga Pinoy, oh. Kaya medyo nagugutom na itong ating mga alaga. So 4:30 pa lang naman ng hapon. Pero ganyan na sila, oh. Yan mga Pinoy, oh. Ang bilis lumaki nitong ating mga alaga na to, oh. Kasi pure feeds po yung pinapakain natin dyan. Hindi po natin yan tinitipid. Oh, nakatanaw na yung ating Jumbo Halang Orpington.
Tingnan nyo naman mga Pinoy, lakas kumain ng mga alaga nating sisiw, oh. So kaya po mabilis lumaki yung mga sisiw natin na yan mga Pinoy, dahil hindi po natin yan tinitipid sa pagkain. So binibigyan po natin yan ng sapat na pagkain mga Pinoy. Minsan sobra-sobra pa talaga. Kaya po within 2 months lang mga Pinoy is pwedeng pwede na tayong magbaba or pwede na tayong mag-out. Kahit po 1 month lang is meron man pong bumibili sa atin itong mga upgraded natin na to. So ito yung mga 2 months old natin mga Pinoy. Yan po, talagang ang sisibang kumain. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. Shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!